So ligoon nato tong kuan na palit nato nga kuan no. BE. Atong ligoon, atong butangan aning wash out nga shampoo. Sagula nato nig duha ka galon nga tubig. Mao may direction dire. So duha ka galon ang isagol. Nagit siya sa tunga sa balde no. Diha nato ilunod ang manok. Ligo ka ha kay para kondisyon ka nag-abot nimo dito sa imong mga asawa.
So, mga nimo pa, dula-dulaan na nimo.
Ligoon mo siya kay basin nay kuto.
One. Wala.
So ito siguro yung mga ano niyo. Tingnan niyo. Dami oh. Lumalabas. Dami talaga palang ano, yung kuto nila, lice. Meron talaga sa manok. Yan oh, lumalabas siya. Kaya dapat pala talaga ano, liguon ng wash out.
Ay, no. Ano lang black.
So advice talaga na maligo sila sa ano, iligo natin sila with the wash out, yung shampoo para sa kuto ng manok. Oh, yan oh, lumalabas, ang dami pala talaga. So ngayon lang ako nakakita talaga na may kuto pala talaga yung manok. Oh, tingnan mo. Patay lahat nung binabad natin siya sa tubig na may wash out shampoo ng manok. Kaya advisable talaga na iligo natin sila pag pinagkondisyon na.
A few moments later.
So ito na siya nung matapos nating maligo with wash out shampoo. Ang kintab-kintab na ng ano niya, yung balahibo. Saka wala na tayong makikitang mga lisa dyan, yung mga kuto, no. Ganina ang dami. So bago natin siya isalin doon sa ano, isama natin doon sa mga BE natin. Kaya pina-kondisyon natin to, niligo natin para kondisyon siya eh, baka makahawa pa ng mga lisa doon sa BE natin. At saka yung sa atin doon, liliguin din natin yan. Ayan, ito na siya. Ambin. Yeah. May pangalan ka na. Yung pangalan mo si Ambin. Si Uncle Ambin ka. Pinakondisyon muna natin to bago natin isama doon sa BE natin ng mga babae.